Ang katanungan ko, Miss Guo, because you're saying that hindi mo kilala at dedemanda mo, ano naman mabe-benefit din nitong si She Zhijiang to name you?
Your Honor, I think it's better for you to ask him. Kasi siya po yung naglabas ng video, so siya po nakakaalam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely, hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Kasi po, ganun din po yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Gusto ko na tignan nyo tong video ni Alice Guo. Sa footage na yan, makikita na parang nabubuisit itong si Alice Guo. Na for the very first time, merong tinamaan sa loob niya dahilan para mag-react siya ng ganito. Friday, September twenty-seven, ito mga nakaraan lang, ipinakita sa kanya ang interview ni Al Jazeera sa Chinese gang leader na si She Zhijiang. May di-discuss natin kung sino siya. Ang sabi, itong babaeng to, isang Chinese spy. Sabi ni Alice Guo nung nakita niya itong mga footages na to, no? Your Honor, unfair naman po ito sa akin. Hindi ko po siya kilala. At never po akong humingi ng campaign funds. Hala, may ganun. Gusto ko rin pong iparating sa lahat ng kababayan ko at sa buong Pilipinas, hindi po ako spy. Totally. Hindi po. Hindi po ako spy. Yan ang sabi ni Alice Guo. Kung paniniwalaan nyo, kayo nang bahala dyan. Even to a point, no, na kung makikita natin sa footage, eh umirap pa siya. Kumbaga umikot pa yung mata niya. Siguro may inis siya dito kay She Zhijiang. Meron tayong dalawang katanungan na susubukan nating sagutin ngayong araw. Una, ano ba yung mga sinabi doon ni She Zhijiang sa documentary kay Al Jazeera? Anong meron doon? At pangalawa, teka, sino ba tong She Zhijiang na to? Anong relevance niya sa kwento natin? Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin niyo lang yung question of the day natin sa dulo ng video na to. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka TikTok. Lalagay ko po yan sa ilalim. Tuloy na natin yung kwento. So, Friday kasi to. Si Davao Oriental Representative na si Cheeno Miguel Almario yung nagpakita ng Al Jazeera documentary video. Ito yung thumbnail eh, actually. At ang daming nanonood. Nakita ko, puro mga Pilipino yung nandun sa comment section. Sa video na to, makikita yung lalaki na nagngangalang si She Zhijiang. Aminado siya, no? Sabi niya, spy ako ng China. Okay. Sabi niya, Ako po at si Alice Guo, nabanggit niya si Alice Guo, dinidedicate po namin yung buhay namin sa China's Ministry of State Security. Dito na ako na-invest dito sa kwento na to. Kasi sinearch ko yan, yung C M S S na tinatawag o China's Ministry at State Security. Nashock ako kasi isang Google lang, ito yung lumabas. Yung C M S S na yan ay isang intelligence, security at secret police agency para sa China. Sila yung, in a way, parang espiya na nga talaga yung ano, eh, pagkakabanggit eh. In fact ha, gaano ka-valid to? Mismong U S Department of Justice yung nagsasabi na, alam nyo, itong C M S S na to ay parang combination ng C I A nila, no? At F B I. Ganun kalakas yung kapangyarihan. Kung totoo to, aba, syempre, yari na si Alice Guo. Kumbaga, nadagdagan na siya ng isang pako, diba? At kung ako man yung espiya, kunyari ako si Alice Guo, at nabuking ako kung kanino ako talaga nagtatrabaho, aba, mabubuisit din ako. Especially, no, if i-assume natin na totoo lahat, eh kasabwat niya to at nilaglag siya nung kasabwat niya, nung katrabaho niya, di ba? Para iligtas ang sarili o kung ano. Mamaya tignan natin kung ano yung dahilan niya. So, hindi na lang talaga bastang yung pogo lang. Ang liit na lang ng pogo. Maliit na lang yung pogo sa usapan na to. Threat na siya sa national security. Kasi ano hala, espiya na pala talaga. Tutuloy natin yung video. Sa isang parte ng documentary, sabi ni She Zhijiang na, Alice, kailangan mong sabihin yung katotohanan. Sabi niya dito, no, if you don't want to be eliminated. Alam mo, hindi ko alam kung ano ibig sabihin niya dyan sa if you don't want to be eliminated. Eliminated sa, as in papatayin siya? Eliminated as in mawawala siya dun sa samahan nila kung meron man? Wala pa akong detalye dyan. Pinakita niya yung mga patunay doon sa pagkatao ni Alice Guo na na-cover na natin, no? At napatunayan na rin ni Senator Risa Hontiveros. Pero, balikan na lang din natin sa documentary, pinakita niya yung mga larawan kung saan siya galing. Pinakita niya yung opisina nitong Chinese Communist Party. At sinabi niya, no, na ang nanay daw nitong si Alice Guo ay si Lin Wenyi at pinanganak sa Fujian, China, which is ilang beses na rin nabanggit nitong mga nakaraan kay Alice Guo. Alam mo ha, ito pa yung sinasabi niya na parang dagdag patunay na naman dito at wala na talagang kawala itong si Alice Guo. Kasi sabi niya, pagpapakita mo raw yung mga larawan ni Alice Guo, no, yung mga I D I D niya, ganyan, sasabihin nila sa'yo, ay, kilala namin to. Ito yung anak ni ganito. Ito yung anak ni ganyan. Kilala siya doon.
And in fact, nung two thousand two lang daw siya umalis doon. Eto na ha, magka-conspiracy theory lang ako ng sandali. May chance din kasi naman na hindi totoo yung sinasabi niya. Baka may iba siyang rason, di ba? Baka sinabihan siya na ilaglag to si Alice Guo. Hindi pa final ang lahat ng mga bagay, di ba? Nung pinakita tong mga bagay na to, sabi ni Alice Guo, siguro, hindi ko alam kung nagsisinungaling siya, no? Hindi ko siya kilala, Your Honor. Sino po yan? Magfa-file ako ng kaso. Kayo nang bahalang mag-interpret dyan, no? Usually, di ba kasi pag nagsisinungaling tayo, nagkagalit-galitan tayo para idiin natin na totoo yung sinasabi natin. Ganun kaya yung reaction nitong si Alice Guo? Para lang patunayan na, ay, hindi ko kakilala yan, di ba? Kayo nang bahala dyan. Tinanong itong si She, She Zhijiang, pasensya na, hindi ko mabanggit ng maayos, no? Tinatanong siya, bakit mo sinasabi to? Anong dahilan mo? Bakit mo nilalaglag si Alice Guo? Sabi niya, kaya niya raw to inexpose kasi detained siya illegally sa Thailand. Nasa Thailand siya ngayon. And out of frustration, gusto niya na lang sabihin yung katotohanan sa buong mundo. Okay, nakakulong naman na ako. Eto na, sabihin na natin lahat.
Guo Huaping, kilala mo ba si She Zhijiang? Yes or no?
Your Honor, yung she Zhijiang na sinasabi niyo po, yan po ba yung pinakita niyo po kanina sa akin sa picture?
Correct.
Hindi ko po siya kilala. At sana po, Your Honor, Mister Chair, makuha ko rin po yung details. Gusto ko po magdemanda. Hindi ko po sila kilala.
Hindi natin madidemanda, Miss Alice, dahil kasi he's in jail in, in Thailand. And the reason why he's speaking the truth now is because, as he was saying that din in the video, although hindi lang pinakita dito, is that he is also being illegally detained daw, sabi niya. Kaya sa, sa, sa galit niya, he wants to speak also the truth out to the world na iniipit na rin siya ng Chinese Ministry of State Security. So, what does he have to lose? That's why nga sinabi nga niya sa inyo, Miss Guo Huaping, na tell the truth. Don't fall the, to the same mistakes that he has done. Kasi nga, eh, he also fears for your life.
Ngayon, alis muna tayo saglit kay Alice Guo, ha. Magpo-focus tayo dito kay She Zhijiang. Bakit siya ngayon ang laman ng usapan? At bakit ang bigat-bigat nitong mga claims niya? Isang simpleng pangalan na lalabas dito sa usapan natin na ang laki pala ng role <laughs> sa buong kwento na to. Sa ngayon, si She Zhijiang ang susi sa isang napakalaking international ha, international conspiracy theory na may espiya ang China sa iba't ibang parte ng mundo. Wanted siya sa China and it's very understandable Ngayong nakakulong siya sa Thailand. Ay, gusto siyang kunin ng China ngayon eh. Linked siya sa human trafficking even before yung POGO dito sa atin ha, at saka forced labor, which sounds exactly like POGO. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang bansa eh. Sa atin POGO kasi yung tawag na- natin, di ba? Kaya mainit siya sa mata ng China kasi ang sabi ha, marami siyang alam na state secrets na dinadala. Alam niya yung mga plano ng China. Siya may dahilan eh para maging susi siya sa pag- pagpapabagsak sa China in one way or another. Malalaman ng ibang mga bansa yan. So, ano talaga siya? Person of interest. Ayan, yan yung hinahanap kong term. Isa sa mga sikreto na yon, syempre, na sinabi niya is yung katotohanan sa pagkatao ni Alice Guo. Ngayon, marami siyang alias, nakita ko, no? Dahil marami siyang kaso sa China talaga. Kagaya na lang ng Tang Kriang Kai, She Lung Kai, at saka Dylan She. Before this, chairman siya ng Yatai International Holdings Group na may mga gambling investment sa Cambodia, Philippines, Myanmar. Ang dami niyang businesses, nakita ko, no? Real estate, construction, entertainment, blockchain technology. Ito pa yung sabi niya ha, na noong two thousand sixteen daw, nire-recruit siya bilang isang spy sa Pilipinas, which is importante kung bakit sinabi ko na ang dami niyang mga businesses kanina. Kasi ganito yon. Di ba, ang dami niyang mga kalokohan. Ang dami niyang kaso, lahat-lahat na, ikukulong siya. Noong two thousand sixteen, ayan na, nag-offer sa kanya yung China. Eh, eto talaga, ay, hindi natin alam kung totoo, hindi ito sinasabi niya, no? May, may mga susunod na episode pa tayo. Sabi niya, tatanggalin namin lahat yung mga kaso mo, yung mga pinaparatang sa'yo, walang mangyayari sa'yo, pero ito yung kapalit. Magiging espiya ka namin sa Pilipinas. Alam natin, no, na napakarami ng pwedeng maging interest ng China sa Pilipinas given na ang dami nating mga issues nito kamakailan. Anyway, sabi ni Nograles, kaparehas daw yung nangyari sa kanya, no, sa pattern ni Alice Guo at ginagawang uto-uto yung mga Pilipino. Sa documentary pa ulit, pinakita na si Alice Guo eh humingi daw sa kanya ng sup-, ano, financial support para dun sa campaign niya nung nakaraang eleksyon. Ang sabi niya lang is hindi siya pumayag kasi ayaw niyang i-offend yung Philippine government. Siguro mas mapapainit siya, no? Or baka tumatakas siya kasi nga espiya siya para hindi na siya masyado mapag-initan. Eto na ngayon tayo. Nakakaloka lahat ng to, no? Talagang hindi naubusan ng plot twist yung kwento na to. And sa totoo lang, with the expose of She Zhijiang, I am expecting na mas mangingialam ang China dito. Na-assume ko na yan. Kasi di ba kung malalaman mo to at may expose yung mga sikreto mo, at ngayong alam na ng mga tao na may alam sa China si She Zhijiang, magiging defensive ka, di ba? Hindi lang siya, Pati ang Pilipinas magiging defensive kasi alam na natin na threat sila sa national security. That is, kung walang kasabwat sa atin. Pero one thing is for sure, ito na yung point na nag-uumpisang maging madungis, magulo, at puno ng bakbakan itong kwento ni Alice Guo. Opisyal nang nadawit ang pangalan ng China dito dahil sa mga pasabog ni She Zhijiang. Ito ngayon yung tanong ko sa inyo ha. Sa mga gustong manalo ng one thousand G- GCash giveaway natin, bago ako magpaalam, ipe-play ulit natin tong video ni Alice Guo.
Your Honor, I think it's better for you to ask him. Kasi siya po yung naglabas ng video, so siya po nakakaalam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely, hindi po ako spy.
Ito na ngayon yung tanong ko sa inyo. Sa tingin nyo ba nainis dyan si Alice Guo kasi finally nabisto na kung sino talaga ang mga boss niya? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.